Ano nga mga idol, no? Good morning, good morning po sa ating lahat, no? Morning, good morning, good morning. Okay, araw ng Sunday, no? Okay, mag-ano muna tayo? Papasok muna tayo ulit sa trabaho. Tapos mamayang hapon, eh, dadaan ulit tayo sa St. Peter, no? Okay. Yun nga mga idol, no? Shout out, shout out sa ating lahat. Good morning, good morning. Okay. Naway nakapahinga po kayo ng maayos nung last Saturday, no? Ito ay babaybay natin yung kahabaan ng Mateo, no, mga idol. Okay, mga idol, at papasok muli ang inyong lingkod na sa ating trabaho. No? Kahapon mga idol ay ano nga, nag-ano tayo, nag-rides tayo, no, papuntang Bulacan, no? Kasama natin yung aking brother na si RD Moto, no? Okay, na hanggang ngayon nandun pa sila sa Bulacan, sa may yun, Digos Hills, Bulacan, no, mga idol. Nandun pa rin sila ngayon. Mamaya pa hapon ng uwi nila, no, mga idol. Sarap sana sumama sa kanila, kaso lang siyempre hindi naman pwede tayo kasi may pasok tayo kinabukasan eh. Pwede naman, siguro bye-bye na kagad ako. Alis ako mga alas 3. <laughs> Lugi naman ako. <laughs> Sige, tignan natin. Baka by the next time, eh, next day or ano, baka ano, kailangan ko muna bumili ng duyan, no? Kung tawagin, amok yata yun, di ba? O hamok. Hamok kung tawagin, di ba? Kaya yun muna ang i-provide natin para in case of ano, in case of mapasama tayo sa kanila na mag-camping, ay may ano tayo, may matulugan tayo, may matulugan tayo. No, mga idol. Yun na nga, no, at shoutout din pala sa akin na bubutihiing asawa na sa Saudi Arabia, no? Mahal, ingat ka lagi dyan at lagi kang magdasal bago ka pumasok sa trabaho mo, no? Ingat ka lagi. Love you. Ano, mga idol, at siyempre nandito na tayo sa ating ginagawa, sa kalagitnaan na tayo ng ating ginagawa, eh, ipagpatuloy na lang natin tong pagbablog. No, wala namang masama eh. Wala naman tayo sinasabi na masama. No? Puro ano naman, puro maayos naman, no? Yun nga lang ay pasensya na kayo, medyo tayo mahiyain, no, sa pananalita dahil siyempre hindi naman tayo batikan na vlogger eh. Hindi naman tayo professional na vlogger eh. Kumbaga nagsisimula pa lang tayo, no? Kaya nagpapasalamat pa rin ako sa inyo, no, mga idol, sa mga tao na nandyan pa rin para manood sa mga videos na ginagawa ko, no? Maraming maraming salamat sa inyo mga idol. At hindi dahil sa inyo, hindi ko rin ipagpapatuloy itong paggawa ng video or pagbablog nito, no? Kaya maraming salamat sa inyo. No? Shout out, shout out talaga, no? Then, gabayan niyo pa po ako, no? Tulungan niyo pa po ako na maparami ko pa po yung ating followers sa Facebook, no? At ganoon din po sa YouTube natin, no? By the way, sa YouTube, nadadagdagan na rin yung nagsasubscribe, no? Maraming maraming salamat po sa mga nag-subscribe, no, sa YouTube ko. Yun nga, at kahit paano na nadadagdagan, no, mga idol. O siya mga idol, mamaya na lang ulit. Bye-bye! Ay, salamat. Salamat. At walang checkpoint. Sabagay, hindi naman tayo pag na-checkpoint naman, wala ang problema sa papel natin. <laughs> Okay, shoutout po sa mga ating mga kapulisan dyan na magigiting, no? Na lagi nakikipagpatintero sa daanan, no? Shoutout po sa inyo mga magigising natin mga kapulisan. Shoutout po sa inyo lahat. Okay, nandito na tayo sa may Luzon Avenue, no, mga idol. At sakto, walang traffic dahil araw ng linggo. Kaya wala masyadong traffic, no? Kaya relax lang yung biyahe natin, no? Relax lang yung takbo ng motor. Tsaka ngayon mga idol, nahasa ulit si Black Panther sa biyahe kahapon, no? At napasubo talaga ako nung pauwi na kami ni Black Panther kahapon mga idol. Eh, mali yung nadaanan namin na daan. Yung mga matirik at mababato na daanan yung nadaanan namin ni Black Panther.
Kaya hasang-hasa talaga siya kahapon. Kaya ngayon, ang dumi-dumi niya ngayon. Mabato na, maputik pa, madulas pa. Sabi ko, naku, patay tayo dito. Bakit ganito itong nadaanan namin? Napadaan kasi kami sa may Barangay Pulo. No, Barangay Pulo. Tapos, si Raul to ah. <laughs> Si Kuya William. Shout out sa'yo, Kuya Yam. Ang pogi mo talaga kahit kailan. <laughs> Yan na nga, ano, mga idol, kasamahan ko yan sa trabaho. <laughs> At dyan na siya papasok sa kabila. O, doon ako sa kabila kasi bawal tayo dyan dahil wala tayong sticker. Yan na nga mga idol, makontinue natin yung ating kinikwento kanina na dinadaanan natin, no? Sa may ano yun eh, Barangay Pulo. Tapos tumagos ako ng San Rafael. Grabe. Kaya malayo-layo yung naikot namin ni Black Panther, no? Kaya ayos lang. Ano naman yan eh, experience naman natin yan sa sarili natin eh, na umikot tayo kung saan-saan tayo nakalabas. <laughs> Kahit ligaw-ligaw. <laughs> So okay lang na mga idol, nakauwi naman tayo ng safe. Safety naman yung pagka-uwi natin. To! Morning! To! Morning! Kaya, yun na nga mga idol, nandito na tayo sa may loob ng subdivision, no? Yan. At yun na nga, maraming salamat sa ating lahat, no, mga idol. Maraming salamat sa inyo, no, sa walang sawa niyong pagsuporta sa akin sa Facebook account ko tsaka sa YouTube channel ko, no. Maraming maraming salamat po sa inyo. Sana ay maging tuloy-tuloy na to itong ginagawa nating vlog, no, pagbablog. Kahit paano mayroon tayong na pagtuunan ng pansin, no. Maliban sa trabaho ko tsaka sa pagtuturo ko sa gym, yun ang ano mga idol. Kaya thank you so much, no. At ingat-ingat po tayo lahat, no, sa ating pagmamaneho. Okay? God bless.
Ayan mga idol, oh, kita nyo naman kung gaano kadumi si Black Panther. Ayan. Ang dugyot. <laughs>